Ma-check Welcome sa Manila eh. Oh, nag Nag Manila eh, nakuha, charon. the yellow go. Yeah. I will picture B. I oh, no. Tempa, tempa. Come, on. Walk, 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 sir. Tempa, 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 tempa. Tempa. tempa, tempa. tempa. Video. Video. Tinood na ni. Video na yun talaga nito. Video na to. Siya. si. Ya, si Habibi to. ah uh -huh. uh, si Habibi. Pero wala lang picture-picture. Wala picture-picture kasi kakain muna kami. Uh -huh. wala man na o. Oh. Okay lang. Abi na ko sa kuan na sa Abi na ko sa kuan na Tanin Allah kan indo tani oh look oh nice Adilan oh the, uh, oh, oh, the Christmas tree, tree land. Nice man, oh, eh. Tagalog magkataya kaya ako, no? Tagalog pala po. Pa. Oh, oh, yan, oh. Nice. Mm. -mm. Oh, yan, yeah, dito, dito. Diyan, yan, yeah, Thai. May Thai, oh. Lami din yung Thai. Mm. Hindi, mag magkuan niyo magbreakfast Mag-breakfast niyo. Walang may kapaloas sa mga pita mag-breakfast.